Hi everyone! Good morning! Happy Saturday to all of us, mga ka-Disney Princess. So, yan, nakabihis tayo. And today is meron kaming ganap, meron kaming activity sa church. And ito yung clean up drive. So, yun, ang ginagawa doon is naglilinis sa isang area. And uh, ito yung gagawin namin at kung makikita nyo, ayan, may mga kalat. So, mag, uh, ano kami, magdadamo, magpupulot ng plastic, and lahat ng mga member sa church. So ito, itong kahabaan na to, yung lilinisan namin, itong kalsada na to. And para naman din makatulong tayo sa barangay or community. Let us help para maglinis. And it's a good things naman na activities para din naman malesen yung mga kalat dito sa, sa, ano, sa area na to. So, nag-aantay na kami ng mga kasama namin and mag-i-start nga pala to ng five thirty A M and uh, at least thirty minutes. Diba? Kaya, so yan, samahan nyo kami maglinis ngayong araw. Wait lang. Tara, start na tayong maglinis. Well, matataas yung mga damo. No? Hindi pwedeng eme-emeng linis kasi nga ang taas, ayun. For example, ito. So, paano mo to tatanggalin? So, kailangan natin ng panggamas or itak. Ay! Hmm. So, ayan. Buti na lang meron akong gloves sa motor. So, malaking bagay yun para hindi tayo mag-ano agad. Kasi magagamas pala talaga siya. Okay, let's count. three, two, one. <laughs> Ang hirap pa. Ah, hindi ko kaya. So, kaya, hindi ko talaga kaya. So, yan. Malinis na siya. Tadan! Ayan, unti-unti nang nalilinis yung area namin dito. And, yes. Konti pa. Malayo pa. Pero malayo na. Doon tayo sa kabilang area. Doon sa ginagawa ko. Ayun yung mga batang pasaway. Okay, so sa side na to is tapos na. Yan, malinis na. And ang ganda ng tignan. Kasi kanina, ano yan, matataas yung damo. And dito naman sa kabilang side, kasalukuyang nililinis. Ayan po. Pero matap konti na lang, matatapos na. Tadaan! Ayan.
May ano yan? May ano ka?
So, tadan! Dito malinis na and even the other side malinis na din. And doon naman, nililinisan dun sa area na yun. And ito naman kasing ginagawang church. So, yan. Malinis na yung ating area at kahit pa paano nakatulong tayo sa community. And yeah. Ito pala ay ginagawa every year, month of uh, June. Ito yung uh, tinatawag nilang Clean for Jesus or Clean Up Drive. So, ayun lang. Salamat sa inyong pagsama. Bye!